Eh, ang sabi raw, ang hatol ng Diyos ay hindi maliligtas. Tingnan nga natin yung mismong sa Biblia. Ito, walang labis, walang kulang.
Sa unang Timoteo po dos at kwatro, ang sabi po ng Biblia, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mangakaalam ng katotohanan.
Yun.
Ayan. Ang nasa Biblia, kapatid na Larry, kapatid na Ladi, Bradmar, ang nakasulat po pala sa Biblia, ibig ng Diyos, lahat ng mga tao maligtas.
Mm-mm. Oo. Mm. Kaya nga, yung pandaraya niyan, alam mo, napakaraming kasalanan na yan eh. Yung gumawang yan, yung mga managin mo, sasabihin niya, sila lang daw maliligtas.
Mm-hmm.
Yung sa labas, inatulan din nila. Hindi pa pumapasok, inatulan din nila.
Mm-hmm.
Kaya ano yan, pandaraya eh. Kasi tayo kasi medyo tanga tayo nun eh.
Mm-hmm.
Hindi tayo nagbabasa ng Bible eh. Kasi pag nagbasa ka ng Bible, eh.
Mm-hmm.
Pero dito, hindi bawal eh. Kaya ngayon, napatunayan natin at naririnig ng taong bayan talaga na talaga sila mandaraya. Mantakin mo, aatol sila.
Kapatid na Mar, hindi naman maniniwala yung ating mga kababayan na meron silang kapitbahay. Eh, itong kaanib dyan sa iglesyang ipinapararila ninyo eh, or sinasabi ninyo na maliligtas, eh, ito'y lasinggero eh.
Mm.
At mismong yung mga dati nating kasama na mga kagaya niya, halimbawa, kaanib nga sa iglesia, sumasamba nga, pero pagkatapos ng pagsamba, eh, nag-a-addict na, halimbawa, yung may miyembrong ganon, o kaya eh, umiinom, eh siya mismo, hindi siya maniniwala doon sa sinasabi na yun eh.
Mm. Oh, totoo yun. Oo. Oo.
Or pinaniwala lang siya ng puno niya para, para ano, para huwag umalis.
Oo, correct.
Ano?
Talaga kapatid na Arnel, ngayon ko napatunayan na yung Diyos na ipinakikilala ng ating dating relihiyon masyadong malupit.
Opo.
Mm-hmm.
Pero itong Diyos na kinikilala natin dito sa pagsasama-samang ito, Diyos na hindi maaaring magsinungaling. At, kina- at mapagkakatiwalaan natin yung pangako natin sa Kanya, na hindi siya magbibigay ng unfair judgment sa kanyang mga nilalang.
Mm-hmm. Kaya sa lahat po ng ating mga kababayan, huwag po kayong basta-basta madadala sa napakaraming pananakot sa relihiyon. Kagaya po nito ng isang relihiyong aming inaniban dati, salamat sa Diyos at kami po'y nahango dyan, na ang kanilang pananakot, hindi raw po maliligtas ang nasa labas ng kanilang iglesia. At ang hatol daw po ng Diyos sa singko at trese ng unang Korinto, hindi raw po maliligtas ang ayaw umanib sa kanilang iglesia. Samantalang ang laman ng talata, iyon po'y kaanib dun sa totoong iglesia at inalis. Iyon po ang may hatol ng Diyos. Pero never kailanman na sinabi ng Diyos, hindi maliligtas ang nasa labas. Manapa, yung nasa loob na inilabas or lumabas, yun ang hindi maliligtas. Pero sa kanila, pinakiyaw na nila ang kaligtasan. Hindi raw maliligtas ang nasa labas ng kanilang iglesia. Kawawa naman ang ating mga kababayang Katoliko, mga Protestante at mga born again. Kung ako sa inyo, hindi po ako aanib dyan. Dahil hinatulan na nila kayo, hindi raw po kayo maliligtas. Samantalang ang nasa Biblia, ibig ng Diyos, lahat ng mga tao ay maligtas. Salamat sa Diyos, kami po'y kinaawaan niya.
At kinasangkapan niya si kapatid na Eli at si kapatid na Daniel. Kaya naman, sa awa po at tulong ng Diyos, kami po ay mananatili at magtutumibay na mga X-Man!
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 D X-Man! Kami mga X-Man.